Kaya yeah, sa so man, willing ka mabayad? May mabayad siya. Huwag po yung kwarta. Huwag po yung trabaho, uy. Ha? Wala mga may trabaho. Oo, wala may trabaho. Kasi sa man, yung, yung mga paningkamot dito sa nasunugan, sa mayroon. Oh, Kain po sa iyan, trabaho. Sa okay. So, ato lang yung i-check. Dito, dito. Oh, Ay, yung yeah, hard look. Dito. Ato yung i-check dito. Ikaw, may mupin. Hard <laughs> Ha? Oke, okay, sige, at Twitch. Hello, good morning, guys. I am Gigi again. Si Online Flower bouquet delivery. So, ready na po 'among package guys, bound to Luok, Mandawi City. So, mao ni among gadan. 2 dozen red roses with 4,000 cash okay? 2 box of pizza bilao 24 pieces of Dunkin Donut Golden Locks Nobilino Wine PDV, and Happy Birthday Balons So, surprise ako na mo karoon, guys, si Ma'am Julia from Looc, Mandawi City. So, ang nag-order niya, yung anak, nga si Ma'am Rosemary. So, nangita siya upang maagi, yung -up, ikot ni Ma'am Rosemary para ipasurprise surprise ang iyahang mother. Karoon nga dawa guys. So, birthday karoon ni Ma'am Julia. puyo gimme, guys, sa pag-surprise naman ni Ma'am Julia from Looc, Mandawi City. We are Cebu Online Flower Bouquet Delivery. We deliver door-to-door anywhere -door in Cebu. Please don't forget to like and follow my page. And please guys support my YouTube channel. Thank you and God bless to all. Hi ma'am, ayong buntag. Si ma'am Julia. Ma'am Julia Moskida. Okay, tsunami delivery sa Imuha. Ha? Ha? Um, maunya niya mong gidang delivery. Gikan sa US. ni mong gi uh, kag na nagpadaan ni mong package ikan sa US na kay anak taga US. Ha? Pero nani ni bayranan diri para pag shipping. 7,500. Oh no. Ha? Unya saan so, man amo na ibilin sa dito sa amo ang area ha, Among budiga. Ang problema ni kay upa ni bayad ang shipping fee pa ingon diri. Ako dah puro ba gini. Asa man imong bana? Ana. Oh, Awon si Sir DI. Okay. Che bugaw iro. Pareha diri da pita. Okay. So okay ra ba nimo nga atuan ning i-check? Dia ra man nak macha diri. Asa man ron? Na abot. Lanilya. Oh, na asa ming Lanilya? Oh, okay. Sudi so, ato yeah, ang buhat tola ni nee, check lang tani. I... oh, okay siya so, yeah, tola ni nee, check diri ha. Okay ra bani mo basta unya maningir kubaya baya diri. Ayo ko pening la oi siya na an mo baya. Aw oh, si mam si mam re mo baya diri. Ah oh, sige so. yeah, ha tola ni nee, check diri dali. Ya yeah, so man willing ka mo bayad. Ikaw baya siya. Wa ko kwarta wa may trabaho oi. Ha? Wala mami trabaho. Oo, oh, wala mo trabaho. Kasi sa yun, sa yung mga paningkamot dito sa nasunugan sa una. Na, oh, okay. So, ato lang nang i-check dito. Happy birthday Happy birthday. Happy okay. Happy, happy birthday, ma. Ang hibig at kay isa ikaw lang sa mundo ang may puso gas din yan ang tulad mo ikaw sa sa anak na Ana, okay. Are diri sir? Okay, so, mayong may buntag dahi ma'am Ma Jolia. May buntag ni mo, sir. Uh, we are Cebu Online Flower Bouquet Delivery. So, gikontak nyo ko ni ma'am Rosmarino, ngagikan siya USA. Ngay pa surprise ka karon sa imong birthday. So, ihatag na ko imong bouquet, ma'am, with 4,000 cash. So, gitagaan yung taniya kwarta nga 4,000 sa imong birthday today. Okay. Abi man ako tuamug amo na muyo, ma'am. Pagsunog diri ba? Abangan ta ko niya. Oh, okay. Iyo oh, wag niyo ta diri, ma'am. Sige, dali sir, go sir, go ana. So happy makakaroon ka kita surprise sa imong anak, ma'am. So, pa surprise ka sa imong anak Kasi, ma'am, Rosemary So, naiingon din siya sa iyong message, ma'am, no? Happy, happy birthday, mama Wish you all the best And stay healthy We love you Wala ko nag-order o Kaya lisod kayo, high blood Baya ka, ha, ha, ha From Ganggang Greg Greg Asli and Alexa. Uh, once again, ma, enjoy your special day. Okay, we love you always. So, karon kaya kita surprise magjud ka sa imong anak nga si Ma'am uh, Rosemary. Imi siya siya dire sa mong kam. Unsa so, man imong ika sulte karon kaya kita surprise kaniya. Nagan salamat kang wagi sa mga buwan sa buwan. Ay bawat. Okay, tidak ramang ko. Ingon man siya nga tawag lang si Sakua. Mm. -hmm. Kana na ana ka, naabot na gabi. Okay. So nangita kay uwi ang imong anak ma'am no nga ma-surprise ka sa imong birthday today. So happy ka ba nga gi-surprise og ingon ani? Happy. Ah, oh sige. Okay. okay. Okay, once again si Bu Online Team. Happy po mi nga nag-celebrate ka sa imong birthday today. Pinaidad ni mo karon ma'am? Okay, 72 years old today. Okay. Uh. Okay, so karon ma'am, we ni ma'am Rosemary. Tatahan ka na mo happy birthday ha. Uban si mo package ma'am na kayo naong, kay Bina o. Tapos guys, uh, go to Luxe. Ito for pieces of bread kito na labo gua uh, kababnya pizza so, padaun <laughs> So mga anta happy birthday. Sir, ikaw mo igonit, sir. Okay, ana. Ayo ni padona pa sir ha. Okay guys, mga anta happy birthday. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. birthday. Happy birthday to you. One more guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mommy, I wish you your candle. Okay, happy happy birthday, mom. Enjoy your day. Okay, so picture el que estarà lluny, no?